Hello guys. For today's vlog, magluto tayo og puso ng saging. Puso ng saging. Ayun. Okay. For today's video, mag-uusan tayo ng puso. Hmm. Hmm. smile Nisika? Nisika? Bosok mm. lantaron. Puso. Eh, mm. yeah. Puso. puso yan, What color sa puso? Cake. Mm -hmm. Cake. Di man jud. Okay. Mm maroon. Si poso. Okay, kita tuluk nang poso. You want to, eat? you like poso, Yana? Yana, You like to eat poso? Mm hmm. Hmm, tama na to, oh. Hmm, tama na siguro to. Hmm, ay, gahit pa man. Paan pa na to? Ito, siguro, okay na siguro ni. Hmm, puso. Pangalawang puso. Balido ha atong puso. Good for dinner. What the? Hmm? You drink water? Drink cold water? Nasam ding water ni mo? Okay. Tulu-tulu ang tagot sa puso. Puso ng saging. Mabuti pa ang saging may Puso. Hmm, hmm. Si poso, hmm. Panitan penatuk pa si poso, hmm, hmm, You drink water? You want water? Hmm. Tama na to mm, Maputi na siya Maputi na si puso Okay wait po Uli na uh, Tabi di anak Palayo ni Sander ba Balik ka Tatarin natin ang puso

Hindi eh, butang ng dua sa saug, ha? Kay abog. Sa paminaw na. da Mag-isa, tagpuso. Barbie. Barbie Barbie.

Kinsa may giingon ni Mugtas Barrio? Ma! O ma! Ma! Mm. Mmm! O nga besan! Ate ka? O si ate! Wala ba? Gandi nga? Hmm... Dili iba mutang sa ha? Kay abog! Abog! Mabuling! Abog! Ayot, umbisandar like ka, ha? Huh? Masukot na. na. <coughs> <coughs> <coughs>

mas ate. 嗯。<Yeah. S 2> ya, nanse na marami mong kanding leka, hindi lak ron ano ano gusto amahan? say amahan, ng amahan, hmm. Magmama mama ron. Oh, what's wrong? mama. huwag dok ayaw kay, ako sa cellphone kay. Ano raw? Ano raw? Ano raw? Ano raw? <laughs> to knock. Small bird. Bird? Mm. Bird. Hi bird. Hi bird. Ano Saka. Saka Isa ka? ang bird. Ha? Huh? Saka si bird. Saka bird? Hmm. Hmm.

you my day Puan, na akong phone? Ay, lagi dok-dok na kay-kay. Okay, e, ma. Kuha cellphone.

hangin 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 air done mm. Ay, shush. Let's put some asin. Mm. Asin. Mm. asin. Asin. Para ganito hon, Kumot-kumoton. Tapos, pagkatapos nito, eh, banlawan pa natin ito. para mawala tong mga ano para mawala yung ano apa or as ano ba yun sa tagalog uh, tapos nitong kumot-kumoton banlawan pa to. Huh? Puso mga You need to eat this one Kaya wala tayo subutan Understand? ito na itsura nito. Oh. Ayan. Ito din na banlawan. Banlawan na natin itong puso.